So, ayan, good morning guys. Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magluluto ako ng aking breakfast na maruya. Kasi nung minsan nag-crave ako ng maruya hanggang sa napanaginipan ko yung sinend ni Sis Maria Cusinera doon sa GC namin sa KTV Angels. Eh, natakam ako kasi paboritong paborito ko talaga yung maruya. So, nung nakita ko yun doon sa kasi ni Sis Maria doon sa GC namin, nagtakam ako. Hanggang sa nag-take nap ako nung hapon, tapos nanaginip ako. Nagising ako, ngumunguya pa ako. So, sabi ko sa kaibigan ko, pakibili mo ako ng saging. So, hindi rin siya nakabili. So, kanina, paghatid ko kay Bunso, timing, kasi yung mag-asawa ni Amo, parehas pumasok. So, solo ko ngayon dito sa bahay. Kaya may time ako na magluto. So, after ko maghatid kay Bunso doon sa school, dumiretso ako sa palengke. Eh, bumili ako nitong saging. Akala ko yung sabang sinasabi ng kaibigan ko, kapares nung saba doon sa Pilipinas. Ganito pala ang saba nila dito. At itong apat na piraso na ito is $20. Sabi ko, grabe, pagkamahal naman itong saging na to. But anyway, dahil sa nagka-crave ako, kahit mahal, binili ko siya. So tara guys, samahan niyo akong lutuin ang aking paboritong maruya. So ayan, magpe-prepare na ako ngayon, no. Ngayon, wala ditong yung harina ba, kaya ang gagamitin ko itong wheat starch. Ayan. So ayan, minimix ko na itong wheat starch para isawsaw itong saging. So ayan guys, nahiwa ko na siya at na-mix ko na siya doon sa wheat starch. So mag-iinit na ako ng mantika para prituhin ko siya. So ayan guys, nagpapainit na ako ng mantika para pagprituhan ko nitong aking maruya, saging. Ayan. Nagka-crave na naman si Inday. So, ayan guys, mainit na yung mantika. Ilalagay ko ng aking saging.
So, ayan na ang aking saging. Ayan, wait natin siyang mag-brown. So, ayan, babaliktarin na natin siya para yung kabila naman ang maluto.
So, ayan na siya guys. Medyo nagpa-brown brown na siya. So, ayan guys, dahil hindi naman siya harina ang nilagay ko, hindi siya masyadong magba-brown. Medyo light brown lang siya. Hindi kapares kapag yung harina is brown talaga. So, okay na to. Kasi gutom na si Inday at natatakam na. So, ayan guys, luto na ang aking breakfast. Naka-breakfast na naman si Inday ng paborito dahil nag-iisa lang ako dito. So tara guys, kain na po tayo. Partner niyan ay cold chocolate. Ayan. Thank you so much guys. Bye-bye. See you on my next video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po, Mamila Mix Vlog. At pa like po and comment and share at pa-hit po na notification bell button para po updated po kayo sa aking mga video upload na ipopost, bag na mga ipopost. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye.